Sinabi ngayon ni Senator Risa Hontiveros na bukas siya sa posibilidad ng pagtakbo sa pagkapangulo sa twenty twenty-eight. Sa pulong balitaan ngayon dito sa Senado, sinabi ni Hontiveros na hinihingi naman sa lahat ng nasa oposisyon o independent na maging bukas sa lahat ng uh, posibilidad.
Namin uh, after the first nine months ng
So ang sinasabi, ang uh, sabi ni uh, Senator Hontiveros,
uh,
But you're open to that possibility na kayo yun and you're not saying no.
I'm not saying no. I'm open to all possibilities at yun yung hinihingi ko din sa lahat ng mga kasama sa opposition or independent bloc uh, na maging bukas kami uh, sa lahat ng possibilities at sa isa't isa, alang-alang sa oposisyon at alang-alang sa ating mga kababayan.
si Senator Risa Hontiveros, ayon sa senadora, Um, sino man ang mapili ang tiyak magkakaroon na sigurado ng progressive o reformist na alternatibong kandidato na pantapat sa tatakbong Duterte at tatakbo na susuportahan ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa tanong kung paano naman niya huhusgahan si Vice President uh, Duterte na sasalang sa impeachment trial kung saan tatayo naman siya bilang uh, hukom. Uh, dahil posible sila magtapatan sa twenty twenty-eight, siniguro naman ni Hontiveros na magiging neutral, neutral siya sa paglilitis at ibabatay niya ang hatol sa mga ebidensyang ihaharap ng kampo ni Duterte at ng prosecution. Binigyang diin din ng senadora na malayo pa naman ang kasunod na eleksyon. Magkakaroon din ng selection process ang oposisyon at kailangan pa nilang unahin ang pagpapalakas ng pwersa, partikular sa susunod na siyam na buwan. Pagtutunan din aniya ang mga isyong pambayan.